Virgo, hindi ito aksidente. Natagpuan mo ang mensaheng ito dahil gusto ng uniberso na marinig mo ito. Sa mahabang panahon, may isang tao na itinago ang tunay nilang damdamin para sa iyo, mga damdaming napakalakas para manatili sa dilim. Ngunit ngayon, nagbabago na ang lahat. Hindi na kayang itago ng kanilang puso ang sikreto. Isipin mong paggising mo bukas, lalabas na ang katotohanang matagal mo nang hinihintay. Ang pag-ibig, kapalaran, at mga biyaya ay papalapit na sa iyo, Virgo. Maaaring ito ang tanda na tuluyang magbabago ang iyong buhay. Huwag mo itong baliwalain, dumating na ang iyong sandali. Virgo, matagal nang bumulong ang uniberso sa iyo sa pamamagitan ng mga palatandaan, panaginip, at mga sandaling hindi mo maipaliwanag. Maaaring nakaramdam ka ng biglang ginaw, naisip ang isang tao mula sa iyong nakaraan ng walang dahilan, o napansin ang mga paulit-ulit na numero gaya ng labing isa oras labing isa minuto. Hindi ito mga aksidente. Ito ay mga senyales na may mga nakatagong damdamin na malapit ng ibunyag. Ang isang pusong matagal nang nakakulong ay ginagabayan na ngayon ng tadhana upang harapin ang katotohanan. Itinuturo ng paniniwala ng mga Pilipino na ang tadhana ay hindi maaaring ipagpaliban magpakailanman. Ang nakalaan para sa iyo ay palaging hahanap ng paraan upang makabalik. At ngayon, Virgo, pinili na ng uniberso ang sandaling ito upang ilantad ang matagal nang itinagong damdamin. Sa pagbasa na ito, matutuklasan mo kung bakit hindi na nila kayang itanggi ang kanilang nararamdaman, kung paano darating sa iyo ang katotohanan, at ano ang dapat mong gawin upang ihanda ang iyong puso para sa rebelasyong ito. Ito ang iyong tanda, makinig ka ng mabuti. Ang mga palatandaang hindi na nila kayang itago. Virgo, kapag ang puso ay matagal nang nagdadala ng sikreto, unti-unti itong lumalabas sa mga paraang hindi kayang ganap na kontrolin ng tao. Kahit pa subukan nilang manahimik, kahit pa magpanggap silang walang nagbago, laging may paraan ang katotohanan upang makalusot. At para sa iyo, nagsisimula na itong magpakita. Napansin mo ba kung paano tumatagal ang kanilang tingin kapag malapit ka? O marahil nararamdaman mo ang biglang pagbabago ng enerhiya kapag nababanggit ang kanilang pangalan? Hindi ito simpleng bagay. Sa kulturang Pilipino, naniniwala tayo na ang katawan ay hindi makakapagsinungaling kapag hindi mapakali ang kaluluwa. Ang bahagyang panginginig ng kanilang tinig, ang pag-aalinlangan sa kanilang mga salita, at maging ang mabilis nilang pagtawa, lahat ng ito ay mga bitak sa pader na itinayo nila upang ikubli ang kanilang nararamdaman. Ang mga panaginip ay isa pang makapangyarihang palatandaan. Kung paulit-ulit mong napapanaginipan ang isang tao, o kung dama mo ang kanilang presensya, kahit nag-iisa ka, ito ay dahil buhay pa ang koneksyon niyo. Ang hindi kayang aminin ng puso, dala ng subconscious. Sa paniniwala ng maraming Pilipino, kapag paulit-ulit na lumilitaw ang isang tao sa iyong panaginip, nangangahulugan itong inaabot ng kanilang kaluluwa ang sayo, nagnanais ng muling pagkakaugnay. Unti-unti nang bumabasag ang kanilang emosyon, hinahanap ang daan papunta sa iyong kaluluwa.
Isa pang palatandaan ay ang tamang oras. Bigla ba silang muling lumilitaw sa iyong buhay, sa pamamagitan ng isang mensahe, komento online, o di inaasahang pagkikita? May mahiwagang paraan ang uniberso upang pagsamahin ang dalawang tao. Tinatawag natin itong tamang oras. At kapag nagtagpo ang pagkakataon, ito ay dahil ayaw ng tadhana na manatiling nakatago ang damdamin. Kahit sa katahimikan, nahahayag pa rin sila. Maaari silang mag-usisa tungkol sa iyo sa iba, o magpakita ng interes sa mga bagay na nagpapaalala sa kanila sa iyo. Maaari silang magpanggap na malayo, ngunit lumulusot ang maliliit na kilos, pag-like sa iyong mga post, pagsulpot kung saan ka naroroon, o pagbibitiw ng banayad na pahiwatig na nagmamalasakit pa rin sila. Hindi ito mga aksidente, Virgo. Ito'y mga palatandaan na napakabigat ng kanilang damdamin upang manatiling nakabaon. Pakinggan mo rin ang sarili mong enerhiya. Kung bigla kang makaramdam ng emosyon na hindi sa'yo, kalungkutan, pananabik, o maging kagalakan na walang dahilan, maaari itong dahil sa espiritual na koneksyon nyo. Madalas ipaalala sa atin ng paniniwala ng mga Pilipino na ang enerhiya ay gumagala, lalo na sa pagitan ng dalawang pusong may hindi pa tapos na kwento. Ang katotohanan ay simple, kapag totoo ang pag-ibig, hindi ito mananatiling tahimik magpakailanman. Umaapaw na ngayon ang mga damdaming matagal nilang itinago, at sinisiguro ng uniberso na mapansin mo ito. Mag-ingat at makinig, Virgo, dahil ang mga palatandaang ito ang naghahanda sa iyo para sa sandaling magsalita na ang kanilang puso ng buong katotohanan. Bakit pinili ng uniberso ang Virgo ngayon? Virgo, wala ni isang bagay sa iyong buhay ang nangyayari ng basta-basta lamang. Bawat pagkaantala, bawat katahimikan, bawat tanong na hindi nasagot, hindi ito parusa, kundi paghahanda. Alam ng uniberso kung kailan handa ang puso na tanggapin ang katotohanan, at ang oras na iyon ay dumating na. Matagal ka nang nakakaramdam na tila nakatigil ang lahat, naghihintay ng kasagutang hindi dumarating. Minsan tinanong mo ang iyong sarili, bakit nila itinatago? Bakit hindi nila masabi ang tunay nilang nararamdaman? Ngunit ang tadhana ay hindi ginagabayan ng pagkabigo o padalos-dalos na pagnanasa. Ito ay ginagabayan ng tamang pagkakaayon. Tulad ng alon na sumusunod sa paghila ng buwan, ang emosyon ay sumusunod sa ritmo ng banal na oras. Hindi pinahintulutan ng uniberso na lumabas ang mga damdaming ito noon dahil pareho pa kayong may kailangang matutunan. Isipin mo ito na parang pagtatanim ng binhi. Kung bubunutin mo ito ng napakaaga, hindi ito mamumulaklak. Ngunit kapag nagtagpo ang lupa, tubig, at sikat ng araw, pilit nitong sisibol mula sa lupa at ipapakita ang ganda nito. Ganoon din, Virgo, ang pag-ibig at katotohanang nakalaan para sa iyo ay bumabasag na ngayon sa ibabaw, dahil sa wakas, tama na ang oras. Malalim sa kulturang Pilipino ang paniniwala sa tadhana na ang talagang para sa iyo ay babalik at babalik, gaano man ito katagal. Maaaring itinanggi ng taong ito ang kanilang emosyon noon. Maaaring sinubukan mo ring kumawala, kumbinsihin ang sarili mong tapos na ang lahat.
Ngunit kung nakaukit ito sa mga bituin, hindi ito mabubura. Ang dahilan kung bakit tila makapangyarihan ang sandaling ito ay dahil pinili na ito ng kapalaran. Bumubukas ang kurtina at hindi na kayang itago ang katotohanan. Mas malakas ka na rin ngayon, Virgo. Hinubog ka ng uniberso sa pamamagitan ng mga pagsubok, mga pagkadurog ng puso, at mahahalagang aral. Hindi ka na ang parehong tao noon. Bitbit mo na ang karunungan, ang pagtitiis, at ang mas malalim na pag-unawa sa tunay na kahulugan ng pag-ibig. At dahil doon, handa ka nang tanggapin ang kanilang pag-amin, maging ito man ay magdala ng muling pagkakasundo, pagtatapos, o isang bagong simula. Ito ang dahilan kung bakit ngayon ang pinili ng uniberso. Dahil nasubok na ang iyong puso, at pinino na ang iyong kaluluwa. Ang katahimikan na dati ay tila hindi matiis ay naging kalinawan. Ang paghihintay na tila walang katapusan ay nagbigay sa iyo ng lakas. At ang pananabik na dati ay puno ng kirot ay nagbukas ng iyong puso sa tamang oras ng kapalaran. Huwag mong pagdudahan ang sandaling ito, Virgo. Hindi nagkakamali ang uniberso. Ang mga damdaming matagal nang nakatago ay umaahon na ngayon dahil ito'y nakalaan upang akayin ka pasulong. Tandaan, maaaring hindi laging dumarating ang kapalaran sa oras na gusto natin, ngunit palagi itong dumarating kapag tunay na handa na tayo. At para sa iyo, Virgo, ang sandaling iyon ay nagaganap na ngayon. Ang emosyonal na labanan sa loob nila. Virgo, isipin mo kung ano ang pakiramdam ng magdala ng isang lihim na napakabigat na parang nakadagan sa dibdib araw at gabi. Ito ang pasan ng taong ito sa kanilang buhay. Sinubukan nilang ibaon ang kanilang nararamdaman, patahimikin ang puso, at magpanggap na hindi sila apektado, ngunit ang katotohanan, ang labanan sa loob nila ay hindi kailanman natigil. Sa isang panig, nariyan ang takot. Takot na ma-reject, takot na maging mahina, takot sa mga pagbabagong maaaring dumating kapag sa wakas ay inamin nila ang lahat. Madalas nilang tanungin ang sarili, paano kung hindi na ganoon ang nararamdaman ni Virgo? Paano kung masira ang lahat kapag sinabi ko ang katotohanan? Ang mga kaisipang ito ang bumibilanggo sa kanila, paulit-ulit na binubuo ang pinakamasasamang senaryo sa kanilang isipan. At gayon paman, tuwing sinusubukan nilang supilin ang emosyon, pinaalala ng uniberso, sa pamamagitan ng mga panaginip, alaala, at hindi inaasahang mga senyales na ang damdaming iyon ay totoo at hindi basta mawawala. Sa kabilang panig, nariyan naman ang pananabik. Gaano man nila pigilan, palaging bumabalik ang puso nila sa iyo. Kapag naririnig nila ang iyong pangalan, kapag may nakikita silang nagpapaalala ng iyong presensya, o kapag lumulubog ang gabi sa katahimikan, nararamdaman nila ikaw yon. Ang pananabik na ito ang unti-unting sumisira sa mga pader na itinayo nila. Bumubulong ito, hindi mo ito maitatago magpakailanman. Madalas nating sabihin bilang mga Pilipino, ang totoo, laging bumabalik.
At ito mismo ang nangyayari sa kanila ngayon. Maaari silang ngumiti sa harap ng iba, magpanggap na matatag, o kunwaring tuloy-tuloy na sa buhay, ngunit sa oras na sila'y nag-iisa, bumabagsak ang maskara. Inuulit nila sa isip ang mga sandaling pinagsamahan nyo. Iniisip nila ang buhay na maaari sanang nabuo kung nagkaroon lang sila ng tapang na magsalita. Dama nila ang pagsisisi at kasabay ng pagsisisi, naroon ang sakit. Nakikita rin ang labang ito sa kanilang mga kilos. May mga araw na tila lumalapit sila, magpapadala ng mensahe, magla-like ng iyong post, o gagawa ng dahilan para mapalapit sa iyo. Ngunit sa susunod na araw, bigla silang lalayo, natatakot sa tindi ng nararamdaman nila. Ang ganitong uri ng paglapit at paglayo ay hindi dahil wala silang pakialam. Ito ay dahil sobra silang nagmamalasakit at natatakot silang lubusan sa bigat ng emosyon. Hindi nila alam, Virgo, na habang mas pinipilit nilang labanan, mas lalong lumalakas ang tinig ng kapalaran. Bumibilis ang tibok ng kanilang puso kapag naiisip ka. Hindi mapakali ang kanilang espiritu kapag iniiwasan ka. At alam ng kanilang kaluluwa na hindi na maaaring manatiling tahimik. Ito ang dahilan kung bakit patuloy na lumalakas ang mga palatandaan, binabasag ng uniberso ang pader na itinayo nila, itinutulak sila patungo sa katotohanan. Maaaring hindi pa nila aminin ngayon, ngunit dahan-dahan nang sumusuko ang kanilang espiritu. Ang laban sa loob nila ay papalapit na sa sukdulan. At sa oras na hindi na mas malakas ang takot kaysa sa pag-ibig, Virgo, sa wakas ay sasabog ang katotohanang matagal na nilang itinago. Paano darating ang katotohanan kay Virgo? Virgo, napakaraming paraan ng uniberso upang ihatid ang katotohanan. Kapag ang damdamin ay hindi na kayang itago, palagi itong makakahanap ng daan patungo sa iyo. Minsan, dumarating ito sa isang tahimik na sandali, sa mga salitang bumulong, halos nanginginig. Sa iba namang pagkakataon, bigla itong umaagos, isang pag-amin na kusang lumalabas dahil hindi na kayang pigilan ng emosyon. Ano man ang paraan, ang matagal nang nakakulong sa kanilang puso ay lalabas, at kailangan mong maging handa na makita ito. Isa sa mga posibilidad ay ang diretsong pag-amin. Maaaring umabot sila sa puntong hindi na nila kayang tiisin ang bigat ng katahimikan, at ang tanging kaginhawaan ay sabihin na ang mga salitang matagal nang nakatago. Maririnig mo silang aamin sa bagay na matagal mo nang pinaghihinalaan, ng tinig na nanginginig, ng mga matang naghahanap ng iyong pag-unawa. Para sa mga Pilipino, ang ganitong uri ng tapat at hubad na katotohanan ay sagrado, dahil naniniwala tayo na kapag hindi na kayang buhatin ng puso ang pasanin, kusa itong babasag at aagos palabas. Isa pa ay sa pamamagitan ng hindi inaasahang pagkikita. Maaaring magtagpo kayo sa isang lugar na hindi mo inaakala, sa palengke, sa isang pagtitipon ng pamilya, o kahit sa gitna ng mataong kalsada. Sa sandaling iyon, umaapaw ang damdamin, at tila may kung anong bagay sa tamang oras na hindi na nila kayang magpanggap. Maaaring hindi ito planado, ngunit ramdam na ramdam mong ang tadhana mismo ang nag-ayos ng pagkikitang iyon.
Tinatawag natin itong gabay ng tadhana, ang paggabay ng kapalaran. Para naman sa iba, lumalabas ang katotohanan sa maliliit na kilos kaysa sa malalaking salita. Maaaring hindi pa nila agad masabi ang "mahal kita," ngunit mapapansin mong nagbabago ang kanilang mga kilos. Mas madalas ka nilang kinakamusta, bigla kang kinokontak sa gabi, o ibinabahagi ang mga bagay na hindi nila kayang sabihin kaninuman. Ang mga maliit na siwang na ito sa kanilang mga pader ay patunay na tumatakas na ang kanilang emosyon. Ang kanilang espiritu ang nagsasalita, kahit nag-aalangan pa ang kanilang mga labi. At naroon din ang mga banal na palatandaan, mga panaginip, pagkakatugma, at mga koinsidensyang hindi pwedeng baliwalain. Baka makakita ka ng paulit-ulit na numero habang iniisip sila, o mapanaginipan mong umaamin sila sa'yo. Maaaring may kantang biglang tutugtog sa mismong sandali na naaalala mo sila, at tila ang mga liriko nito ang mismong salitang hindi nila masabi. Sa kulturang Pilipino, naniniwala tayo na hindi ito basta aksidente, ito ay mga mensahe ng uniberso na inihahanda ang iyong puso para sa darating na katotohanan. Ang pinakamahalaga, Virgo, ay ito: kapag nagsimulang kumawala ang katotohanan, palagi itong nagmamadali. Maaari itong dumating ng banayad, sa maingat na salita, o bigla na parang unos. Ngunit anuman ang anyo nito, mararamdaman mong totoo ito. Magbabago ang hangin sa paligid mo. Bubulong ang iyong intuisyon, ito na yon. At sa mismong sandaling iyon, mapagtatanto mong lahat ng naramdaman mo, lahat ng pinaghinalaan mo, ay totoo mula pa sa simula. Maghanda ka, Virgo. Malapit na ang katotohanan. Paparating na ito, bitbit ang tapang na lumabas sa liwanag. At sa lalong madaling panahon, mararating ka nito sa paraang hindi mo na kayang ipagsawalang bahala. Ano ang dapat gawin ni Virgo kapag dumating na ang sandali? Virgo, darating ang oras, at tiyak na darating ito, na ang matagal nang itinagong katotohanan ay tuluyan ng ahon. Ang damdaming hindi na nila kayang ikubli ay sa wakas ay lalabas. Maaari itong dumating sa anyo ng isang mensahe, isang tahimik na pag-uusap, o isang biglaang sandali na yayanig sa iyong puso. Ngunit sa banal na paghinto na iyon, titingin ang uniberso sa iyo. Ito ang dapat mong tandaan, tumugon ng may katahimikan, hindi sa padalos-dalos na reaksyon. Maraming tao ang agad nadadala ng emosyon, galit, kalituhan, o takot. Ngunit ang pusong Virgo ay kilala sa malalim na karunungan. Huminga ka muna. Hayaan mong lumubog ang katotohanan. Hayaan mong mangusap ang iyong espiritu bago ang iyong tinig. Sa kulturang Pilipino, hindi tayo agad tumutugon ng may lakas ng boses, kundi may timbang na damdamin, isang pusong balanse. Tanungin mo ang iyong sarili, ano ang itinuturo sa akin ng sandaling ito? Ano ang tunay na nais ng aking puso? Dahil ang katotohanan ay hindi lang tungkol sa kanilang pag-amin, kundi tungkol din sa iyong kahandaan na tanggapin ito.
Maaari kang mabigla, isang bahagi mo ang matagal nang naghintay, habang ang isa ay nananatiling nagbabantay. At ayos lang iyon. Ang mga damdamin ay nararapat pahalagahan, hindi minamadali. Ito ang dahilan kung bakit pinili ka ng uniberso, dahil taglay mo ang lakas na tanggapin ang katotohanan ng may biyaya. Kung ang pag-uusap ay muling bumukas ng lumang sugat, lapitan ito ng may habag. Kung ito'y nagdala ng kaliwanagan, tanggapin ito ng may pasasalamat. Kung ito'y nagbigay ng pangalawang pagkakataon, buksan mo ang iyong puso ng dahan-dahan. At kung ito naman ay nagdala ng pagtatapos, yakapin ito bilang huling handog ng uniberso. Virgo, hindi mo kailangang magpasya agad-agad. Ang puso ay nangangailangan ng oras upang ayusin ang mga bagay na hindi agad maunawaan ng isip. Sa paniniwala ng mga Pilipino, kapag ang isang bagay ay totoo, hindi ito mawawala. Kaya kahit kailanganin mong maglaan ng espasyo, kung ang koneksyon ay para sa iyong kaluluwa, mananatili ito. Ito ang pinakamahalagang tandaan, huwag mong isara ang pinto nang hindi muna nakikinig. Kahit nasaktan ka. Kahit nagdadalawang isip ka. Sapagkat madalas, ang pinakamas makapangyarihang paggaling ay nagsisimula sa mismong sandali na pinili nating makinig, hindi para sa kanila, kundi para sa ating sariling kapayapaan. At alalahanin mo, Virgo, ang sandaling ito ay itinakda para sa iyo. Hindi dahil kailangan mong may taong bubuo sa iyo, kundi dahil nararapat mong maunawaan ang buong kwento. Nararapat mong malaman ang katotohanan. Nararapat mong makuha ang kaliwanagang matagal nang hinihintay ng iyong puso. Kapag ang damdamin ay tuluyang lumitaw, at ang katahimikan ay naging tinig, hayaang ang iyong kaluluwa ang manguna. Hayaang maging tapat ang iyong tinig. Hayaang maging malambot ang iyong mga mata. At hayaang maging bukas ang iyong espiritu. Dahil kung ito man ay simula ng panibagong yugto, o wakas ng isang kabanatang tapos na, ito ang iyong sandali ng kapangyarihan. At sa oras na yon, Virgo, malalaman mo, hindi mo lang tinanggap ang katotohanan. Ikaw mismo ang naging katotohanan. Kayamanan ng puso at kaluluwa. Virgo, hindi lahat ng kayamanan ay nasusukat sa barya o ari-arian. Ang ilan sa pinakamahalagang yaman sa buhay ay dumarating kapag sa wakas ay naunawaan ng puso ang isang bagay na hindi nito maipahayag kailanman. Kapag lumilitaw ang katotohanan. Kapag ang sakit ay nagiging kapayapaan. Kapag ang kalituhan ay nagiging kaliwanagan. Ito ang emosyonal na kayamanan at ito ay walang katumbas na halaga. Ginabayan ka ng uniberso sa pamamagitan ng katahimikan, mga palatandaan, intuisyon, at banal na oras. At ngayon, nakatayo ka sa gitna ng isang bagay na sagrado.
Maging ang damdamin ng taong ito ay humantong man sa pag-ibig, sa pagtatapos, o sa simpleng katotohanan, binibigyan ka ng higit pa sa romansa, isang emosyonal na paglaya. Sa tradisyong Pilipino, naniniwala tayo na ang kaluluwa ay nagdadala ng sugat, mga sugat na emosyonal na nananatili hanggang sa buong puso natin itong harapin. Kapag sa wakas ay sinabi ng isang tao ang matagal mo nang naramdaman, ngunit hindi ka sigurado, may nalilinis na malalim sa loob mo. Hindi lang ito tungkol sa pagpili o pagmamahal. Ito ay tungkol sa pagiging tunay na nauunawaan. Nakikita. Kinilala. Iyon ang paggaling. At ang paggaling ay isang anyo ng kayamanan. Maaaring hindi ito humantong sa mala fairy tale na wakas na inaasahan ng iba. Ngunit Virgo, ang iyong kwento ay hindi tungkol sa pantasya, ito ay tungkol sa katotohanan, pagkakaayon, at paghinog ng kaluluwa. Ginagantimpalaan ka hindi dahil nakiusap ka para sa pag-ibig, kundi dahil naglakad ka sa gitna ng kawalan ng katiyakan ng may biyaya. Dahil naghintay ka, kahit tahimik na nadurog ang puso mo. Dahil hindi ka tumigil sa paniniwalang ang nakalaan para sa iyo ay palaging darating, buo at totoo. Habang dumarating ang katotohanang ito, magbabago ang iyong enerhiya. Mas mararamdaman mong magaan ka. Mas matapang. Mas konektado sa sarili mong espiritu. At sa pagbabagong iyon, may magaganap na maganda, nagiging magnet ka ng mga bagong biyaya. Dahil kapag ikaw ay mayaman sa emosyon, payapa sa iyong nakaraan at bukas sa iyong kinabukasan, nakikita ito ng universo. At tumutugon ito. Virgo, hindi ito ang katapusan ng iyong kwento. Ito ang pagbubukas ng susunod na kabanata ng iyong kaluluwa. Pinaghirapan mo ang bawat patak ng kaliwanagan, biyaya, at emosyonal na yaman na malapit nang dumaloy sa iyong buhay. Hayaan mong pumasok. Virgo, dumating ka na sa dulo ng mensaheng ito, ngunit sa totoo lang, ngayon pa lamang nagsisimula ang panibagong kabanata sa paglalakbay ng iyong kaluluwa. Lahat ng iyong naramdaman, bawat tahimik na kirot sa iyong puso, bawat tanong na hindi mo nasagot, lahat ng iyon ang nagdala sa iyo rito. Sa kaliwanagan. Sa pag-unawa. Sa kapayapaan. Hindi kailanman nakakalimot ang universo sa pusong marunong maghintay ng may pananampalataya. Kahit noong malabo ang lahat. Kahit noong hindi nila masabi ang mga salitang kailangan mong marinig. Kahit noong tila napakalayo ng pag-ibig. Nanatili kang bukas. Nanatili kang matatag. At ngayon, nagsisimula ng buksan ng mga biyaya ang kanilang sarili sa iyo, hindi lang sa mga salita ng ibang tao, kundi sa kapangyarihan at katahimikan na unti-unting sumisibol sa iyong kalooban. Bago ka umalis, Virgo, huminga ka ng malalim. Ipagpag ang bigat sa iyong balikat.
Palambutin ang iyong puso. Dahil ang mga darating ay higit na maliwanag kaysa sa mga iniwan. Ngayon, bigkasin mo ang mga salitang ito kasama ko. Mga afirmasyon para kay Virgo. Malugod kong tinatanggap ang katotohanang nakalaan para sa aking puso. Handa akong tumanggap ng kaliwanagan, pag-ibig at kagalingan. Hindi na ako naghahabol, ang para sa akin ay kusang darating. Pinagkakatiwalaan ko ang banal na oras. Nasa tamang lugar ako ngayon. Pinalalaya ko ang sakit ng nakaraan at binubuksan ko ang aking kaluluwa para sa kapayapaan. Nakikita ako. Naririnig ako. Mahal ako ng totoo. Inaakit ko ang mga bagay na kaayon ng aking kaluluwa. Tinatanggihan ko ang mga hindi na para sa akin. Karapat-dapat ako sa isang pag-ibig na hindi nagtatago. Buong buo ako, may sagot man o wala. Ako ay Virgo. Lumalakad ako ng may lakas, karunungan at biyaya. Virgo, ulitin mo ang mga afirmasyong ito tuwing may pagdududa. Lalo na sa mga tahimik na sandali, bago ka matulog, habang nananalangin, o habang nakatanaw sa mga bituin. Gawin mo itong espiritual na sandata. Hayaang protektahan nito ang iyong kapayapaan. Tandaan, hindi ka kailanman tinatrabaho laban ng uniberso. Ginagamit ka nito bilang daluyan. Bawat pagkaantala, bawat hindi nasagot na sandali, hindi yon pagtanggi, kundi paggabay. Inililihis ka lamang patungo sa mas malalim, mas totoo, at tunay na para sa'yo. At ngayon, handa ka na. Maaari silang bumalik na may bukas na yakap, o maaari ka nilang bigyan ng wakas na matagal nang hinihingi ng iyong kaluluwa. Ano man ang dumating, babangon ka mula rito na may higit na lakas, higit na layunin, at higit na pag-ibig para sa iyong sarili kaysa dati. Hindi ka na naghihintay. Ikaw ay naglalakad pasulong. Yumayakap ka na sa enerhiya ng isang taong alam ang kanyang tunay na halaga. Hayaan mong maging magaan ang iyong espiritu, Virgo. Hayaan mong manatiling bukas ang iyong puso. Hayaan mong bulungan ng iyong kaluluwa ang mga bituin, handa na ako ngayon. Dahil totoo. Ang kwentong nakalaan para sa iyo ay papalapit na.